So may nagtanong, "Hello po, ano pong gagawin ko kasi napagsabihan na po kami na baka maaresto yung uh, kasama namin na barkada kasi may kaso po siya." Ang dapat mong gawin, wala. Dapat nonchalant ka lang. Hindi naman ikaw ang may kaso eh. Yung asawa mo naman eh. Uh, dapat chill-chill lang. Okay lang yan. Hindi naman ikaw yung may kaso, bakit ikaw ang mag-aalala, di ba? So may kwento ako tungkol dyan. Yung isang barkada ko dati may kaso. So may warrant of arrest na pala siya. So hindi namin alam. Hindi niya rin alam na may warrant of arrest na siya. So nagtatambay kami minsan sa tindahan. So tatlo kami. Usap-usap ganoon. Kasi umuulan yun eh. Tapos nagkagulatan. May riding in tandem, nakamotor. Biglang bumaba. Yung isa namukhaan ko kagad, yung isang bumaba. So namukhaan ko na pulis. Pero nung pagdampot doon sa kasama namin, kasi yung kasama namin, yung isang barkada namin may kaso, dinampot siya kaagad gano'n, no? Hinawakan siya kaagad. Tapos yung isang kasama ko nakatabi ko naman, <laughs> tumakbo kaagad. Bilis. Ako naman doon, na doon, na-shock ako. Pero nakita ko na na namukhaan ko na yung isang sakay pulis, kaya medyo na-shock ako. Hindi na ako gumalaw, hindi na ako tumakbo. Tapos yun, hinuli siya. So, dinala siya sa presinto. So, pagkatapos nun, pinayos namin yung piyansa niya hanggang sa nakalabas siya, gumulong yung kaso niya. Then, na-dismiss naman yung kaso niya kasi nga parang uh, yung kaso niya, set up lang yung ginawa sa kanya. So yun, na-dismiss yung kaso niya mga ilang buwan ba o umabot ba ng taon yung kaso niya. Hindi ko na maalala. Pero yun, dismiss nga yung kaso niya. Pero yun nga, nagkagulatan. <laughs> Uh, alam ko yung hinuli siya, nagkagulatan eh. Uh, na, na mukhaan ko kasi kagad yung sakay. Kasi pag hindi ko namukhaan yun, baka, ewan ko lang, baka siguro lumaban ako or uh, tinulungan ko siya or what. Eh, wala naman atang, wala akong nakitang dala eh. Wala akong nakitang dalang baril ata. May sukbit-sukbit bang baril. Parang, hindi ko maalala. Basta sinunggaban kaagad siya eh. Eh, yung sakay pa naman nun ang laking tao. Malaking kanyan eh. Malaking pulis eh. Laki ng katawan. Matangkad pa. Yung sumunggab. So pag wala ka namang kaso, hindi ka na dapat nag-aalala. Hindi ka naman madadamay dyan pag uh, hindi naman ikaw yung one. O kaya may mga pagkakataon na may kasama kang um, may dala, may dala ng droga, makakasuhan ka rin ba pag siya nahuli? Ay hindi naman. Baka namang kinalaman doon, ba't kakakasuhan? Nonchalant lang. So okay lang eh. So yun, kung nag-aalala ka kung ano ba, so okay lang naman na makisama ka sa mga barkada mo kahit may mga kaso yan. Kung oh, hindi, wala ka namang kinalaman sa mga kaso nila. Wala namang problema yan. So yan, bukas ulit.